Helicopter na naman daw, oh. <laughs> Helicopter. Helicopter na naman. Oh my God. Patatlo na ito. Patatlong piraso na to, oh. Pag ganito na. Yung isa nagalutang-lutang dito kanina eh. Eh, catch and release na naman. Catch and release na naman. Oh. Ano naman, oh. Lunok na lunok ay. Lunok na lunok ay. Ano yun? Nagasipon-sipon, oh. Okay. Kakawalan ko ay. Kakawalan natin ng helicopter na ito. Kumbaga pwede. Tira hulog. May cellphone pa naman. Hirap mga pakdini ah. Tira hulog, may cellphone pa naman. Yun. Wala natin. Laki na nito, oh. Ang laki pero hindi ko naman kilala ito eh. Kawalan na lang. 1, 2, 3, set, go! Go! Laka, namatay na yata agad. Buhay pa yan. Ka-recover yan. Na, namatay na yata. Go! Patatlo na itong piraso ay. Yun, yun, yun na. Nagalaw na. Sige. Langoy lang, langoy. Wala akong dalang waterproof mobile. Wala, langoy. Pero hulog. May mobile pa naman. Go. Ah, di na, namatay pa yata ah. Ah, buhay pa oh. Nagalaw pa. Buhay pa yan. Nagalaw pa yung ano niya eh.
Ang laki na. Ang laki na pero hindi ko kilala yung isda na yun. Tatlong piraso na yun. Pinakawalan ko pareho.